Taurus, tignan po natin kung ano ang mensahe sa'yo ngayong second week of September twenty twenty-three. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais naman po mag-avail ng ating private readings, lucky stones and amulet, makikita nyo po yung link sa description box below. Tarot Intentions by Aliana Reyes. Tignan po natin kung ano ang mensahe para sa'yo, Taurus. Pwede nyo pong panoorin yung inyong Moon, Rising, and Venus sign para kumpleto yung mensahe na ma-receive ninyo ngayong second week. We have, I hope that you can forgive me one day. So, ayan. Merong isang tao dito na pwedeng nakasakit po sa'yo, Taurus, at ayun, nagsisisi siya. Okay. Pwede ngayon, hindi niya pa nararamdaman yung guilt. Okay. Wala pa siyang nararamdaman na guilt, feelings sa ngayon. Pero pwedeng sumasagi-sagi na yan sa isipan niya. Or pwede rin naman, kayo po ito, sinasabi niyo to sa sarili ninyo kasi may mga bagay kayo na pwedeng hindi ninyo magawa as of today, as of this week. Tignan natin kung ano po ang energy. Spirit guide, ano po ba ang energy ni Taurus ngayong second week? Energy po ni Taurus. Energy ni Taurus. Spirit guide. Energy ni Taurus. We have Ace of Cups. Ayan. So, nadadala, madadala kayo ng emosyon ngayong uh, week na ito. So, may mga good things po na mangyayari sa life ninyo, Taurus. Uh, meron ding mga hindi. So, be prepared. Pero, mas marami po mga good things na mangyayari sa inyo ngayong week na ito. So, ayan o. Pwede rin may renewal of love dito. Pwede rin may offer po sa inyo. Meron tayo ditong, ayan, yung blockages mo naman. Sometimes, this is your family. So, yes, minsan nai-evil eye ka ng sarili mong pamilya. Kaya siguro kung meron ka mga plans, tapos uh, alam mo na may kukontra, alam mo na hindi sila pabor doon, huwag mo na lang munang sabihin sa kanila. Kasi ganun lang din, kapag sinabi mo magtatampo sila, pag hindi mo din sinabi sa kanila, magtatampo rin sila sa'yo. Oo. Kasi magtatampo sila in a way na bakit yun yung pipiliin mo. Yun. So, diba? Pag, pero pag nagawa mo na at nandun ka na sa point na yun, wala na silang magagawa. Hindi na nila mai-evil eye kung ano man yan. Pwede rin naman na ito ay relatives mo. So, tignan po natin ano pa yung mensahe for you. We have naman Knight of Swords. Okay, focus ka dito sa mga bagay na parang pinalampas mo before. So, pwedeng ito nga ay mga offers, Taurus. Ayan. Meron tayo ditong The Hermit. Okay, release. Ayan po.
So, medyo kailangan po talaga dito sa life mo ngayon, ngayong week na to, is balance. Kasi nakikita ko may mga bagay na sobra kang pinagfo-focusan at meron din namang mga bagay na nababaliwala. So, kailangan mong balansehin ito. Pwedeng sa family mo to, sa career mo, Taurus. Tingnan natin ano po yung dapat mong pag-isipan. Spirit guide, ano po ang dapat pag-isipan ni Taurus? We have the Hierophant. So, ito po ay pwedeng mga organizations na sinalihan mo. Uh, pwede rin ito ay regarding sa trabaho. Meron din po dito, pwedeng may nag-advise sa'yo, Taurus. Ayan, tingnan mo kung ano ba, pag-isipan mo muna kung ano ba yung sinabi ng taong to or ano ba yung sinasabi niya sa'yo. Ayan, parang huwag ka basta-basta maniniwala dito. Pag nilay-nilayan mo muna kung ano ba yung advice na matatanggap mo towards doon sa tao na yon. Tignan pa po natin ano pa yung mensahe for you. Para po sa mga naghahanap ng trabaho, we have Ten of Cups. Marami po sa inyo ngayong week na ito ay makaka, ano na kayo, pwedeng ma-interview yung iba. Meron din po dito ay hired na kaagad. So, claim nyo na yung positive energy na yan para sa mga naghahanap ng trabaho. May mga current work naman po, Seven of Cups. So, may mga offers talaga sa inyo dito. Mukhang meron kayong pinag-iisipan ngayong week. Yan. Medyo magulo yung isipan <laughs> ng iba sa inyo. So, balance nyo po talaga yung, yung inyong mga, sabi natin, yung mga kaganapan sa life ninyo para makapag-focus kayo dito sa inyong uh, trabaho. Pasensya na po kayo kung may mga langgam kayo na nakikita. Kasi, as usual, baha na naman dito sa amin. Araw-araw naman. <laughs> So, tignan po natin. Okay, we have, ayan, para sa gustong mag-resign. Okay? So, ito, pwedeng ipopursue nyo kasi, Taurus, yung nagpapasaya na talaga sa inyo. Could be your passion. Ayan po. Or pwedeng meron kayo dito talaga na potential sa iba pang ano aspect or iba pang industry. So, yan, try nyo po. Huwag kayong matakot. Tignan natin. Oo, mas magiging ano po kayo dito, mas mag-grow kayo pag ipinursue nyo ito. Kung ano man yung nasa isip ninyo, ayan. So, kung meron dito nagbabalak mag-resign at desidido na po talaga kayo, i-push nyo na yan. Basta alam nyo lang din yung gagawin ninyo after. Meron tayo dito, Wheel of Fortune, para sa mga gustong mag-start ng business. Ayan, bilisan nyo na daw po. <laughs> Maganda, Taurus, ang iyong magiging ano ba, takbo ng iyong negosyo or nung itatayo mong negosyo. Kaya wag ka nang magdalawang isip pa. Tignan pa po natin ano pa yung mensahe for you. Meron tayo dito, ayan, para naman sa mga may current business, ayan po. So medyo makakabawi-bawi kayo ngayong week na ito. So pwedeng ito pala yung start ng pagbawi ninyo or makaka-recover na po yung inyong business. Ayan, sabihin natin na medyo dumadami na yung sales ninyo ngayon. Parang, ano, parang Dahil ber months na. Simula na yan. Meron naman tayong King of Swords. Kung tutuloy nyo pa ba yung laban pagdating dito sa inyong business, ituloy nyo po. Ayan, no. Kailangan lang maging direct po kayo at maging stricto na kayo this time, Taurus, para sa inyong negosyo. Ano ba yung mga bibitawan po ninyo? Ano ba yung mga, sino ba yung mga dapat ninyong kausapin? So, ayan po. Uh, and also, makakabawi po yung business ninyo. Yes, ayan o, makakabawi yung business ninyo. Kaya wag nyo yan agad-agad bitawan. Lalo na ber months pa naman ngayon. So, di ba pag ber months nga sinasabi nila maraming pera ang mga tao. Pwedeng mararamdaman mo yan sa mga susunod pa na uh, linggo. Pero wag kayong susuko. Pwede kayong magdagdag kung ano ba yung pwede ninyong idagdag sa business ninyo. Pero wag na wag pong susuko. Tingnan natin. Sayang naman yung pinuhunan nyo dyan. Family, relatives, we have the Tower. So ito, pagdating sa family, ayun nga, parang may nag-evil eye kasi talaga sa'yo na family members mo. So pwedeng may gulo na mangyari, may sagutan pagdating dito sa family kasi meron ditong pasaway. So yan, pwedeng sinabihan na pero hindi pa rin sumunod. Pagdating sa mga kaibigan, ayan po, pwedeng may mga invitations kayo na marireceive pero pwedeng hindi kayo makapunta. Siguro magsabi na lang po kayo ahead of time. So ito yun, no, parang may magtatampo sa'yo, Taurus. Sabihin mo na lang po ahead of time na hindi ka makakapunta kasi ayun, baka hindi ka nila agad maintindihan. Tsaka yun kasi parang busy ka din talaga ngayong week na ito. Or meron ka talagang ibang, uh, sabihin natin, mas importanteng gagawin. Tignan natin. Para sa mga single, we have Four of Swords. Okay, madaming single dito. Ayan po, pwedeng gusto nyo magkaroon ng relationship, pero pag nandiyan naman, parang kayo naman yung tumatanggi. Siguro kasi pwedeng hindi nyo type yung mga tao na lumalapit sa inyo. So, ganito yung gawin nyo, Taurus, ipag-pray nyo po yung qualities na gusto ninyo doon sa isang tao or sa isang relationship o sa isang karelasyon na gusto po ninyo. Huwag kayong magsasabi ng pangalan. Pero mas maganda yung qualities na gusto nyo po sa isang karelasyon. Yun yung inyong ipag-pray, yun po yung inyong i-manifest. Natatakot pa kasi yung iba sa inyo. Ayan. Kasi pwedeng kagagaling lang sa heartbreak. So, meron tayo sa mga byudo at byuda. Meron may tumututol po dito pagdating sa relationship ninyo. Could be family nyo rin po. Pwedeng mga anak po ninyo. Meron tayo dito kung ayan, single mom and dad. So, ito, pwedeng ang focus nyo po is yung inyong mga anak. Meron din naman dito, pwede na merong someone from your past na magbabalik. Parang may nasabi din ako kanina or sa ibang reading yun eh, nakalimutan ko kung kaninong sign. May ganito ding, may ganito ding energy.
Na mukhang may magbabalik galing sa past. So, sa mga in a relationship po, we have the moon and we have the star. So, may confusion po dito pagdating sa person mo. Pwedeng binibigyan ka niya ng mixed signals ngayong uh, week na ito. Para sa mga live-in partner, we have Four of Cups. So, may sagutan na mangyayari dito. Uh, bakit nga ba? Kasi po, Mercury retrograde. So, yung mga parang iniiwasan ninyo na mga discussions, yung mga iniiwasan ninyo na problema, Taurus, is mag-a-arise siya. Uh, uh, yes. Uh, ngayong ano na to, ngayong uh, week na ito. So, tignan nyo po ano ba yung mga kailangan ninyong i-address pagdating sa inyong relationship. Para po sa mga married, we have naman nine of Wands. So, feeling mo naman may nagtatago sa'yo dito. Merong uh, yung asawa mo, hindi siya nagiging honest, ganyan. Meron naman dito is sobra naman pong maalaga pagdating sa relationship. Ayan, mukhang malapit na yung anniversary ninyo. Eight of Swords. Ayun. Meron dito parang hindi hinahayaang lumabas or yun nga, parang ano, uh, very controlling yung person mo, yung asawa mo ngayong week na ito, Taurus. Parang ayaw, ayaw kanyang hayaan na umalis. Basta ganun. Iba't iba ng ways yan ah. Pwedeng meron dito, nagagalit kasi ayaw kang pig, ay, pinipigilan ka na umalis. Meron naman po dito, pwedeng uh, naglalambing, ay yung palambing yung sinasabi niya sa'yo, sinasabi niya sa'yo na huwag ka nang umalis, ganito, ganyan. So, iba-iba po. Pero more on, parang ayaw niya kayong umalis. So, bakit? Kasi pwede po na yan, nakakaramdam yung asawa mo na baka may mangyayari. Kaya ina, uh, kaya yun, ayaw kanyang umalis. So, kapag ganyan, pagbigyan nyo na, Taurus. Lalo na kung hindi naman sobrang importante yung inyo pong gagawin. Tignan natin ano ba yung blessings para sa'yo this week. Ano po ang blessings natin, Spirit Guide? We have a blessing on your boundaries. Ayan. So, yun po. Pagdating to sa family mo, lalo na kung meron kang mga family members, Taurus, na parang kulang na lang, ay sila na yung gumawa ng magsulat ng buhay mo. <laughs> Meron tayo ditong a blessing on your family. Ayan. So, meron naman dito maiintindihan ka. Meron din tayo ditong a blessing for those who are nearing their final breath. So, meron po dito is may magkakasundo-sundo. Ayan. Meron dito, matatapos na yung problema ninyo. Some of you, pwedeng ito ay parang generations by generations na. So, every generation, iba-iba yung mga nagiging problema or yung mga hindi pinagkakasunduan, pero parang dito sa generation mo, pwedeng ikaw yung magbe-break ng curse, ikaw yung magbe-break ng kung ano man na ito na hindi pagkakaunawaan sa family, Taurus. So, ito po yung lucky numbers, forty-three, fifteen, and thirty-three. Maraming maraming salamat po and see you again on my next video. Bye-bye!